Morning, mga katinders, MommyTind's nineteen. So ngayon Friday, thank God, is it's Friday. Ayan. So kape tayo, kagigising ko lang. At yung partner ng aking coffee ay paborito kong biscuit, Pita. Ayan. Kumusta yung araw niyo mga katinders? Kumusta yung bentahan niyo kahapon? Matumal ba or malakas pa rin kayo? Kahapon si MommyTind's sobrang tumal, pero laban pa rin, no? So, ang pag-uusapan natin ngayon ay karugtong ito kahapon kasi hindi ko na natapos at medyo naging busy ako sa store. Uh, yung kita nyo ba sa araw-araw ay pinapamili nyo ba ng mga stocks? Araw-araw ba kayo namimili or hinahati nyo? Kumbaga, nagtitira kayo ng para for emergency funds, nag-iipon ba kayo or pinapabili nyo, pinapamili nyo talaga yung lahat, inuubos nyo yung kita nyo for today para uh, may maitinda naman kayo kinabukasan. Si MommyTind's ay hindi naman ako everyday namimili. Pero, uh, by schedule, pero yung araw na hindi ako namimili ay, yun na nga, sineset aside ko yung pera. Pero pag kinabukasan ay bibili ako, inuubos ko talaga yung kita ko for the week, for the day, para nabibili ko halos lahat ng mga paninda ko. Kasi 'di ba napakatumal. For example, kahapon napakatumal, so hindi muna ako mamimili. So ngayon, Friday, maraming bata sa store. Uh, malamang ay ma-over the quota naman si MommyTind's. So hindi pa rin ako mamimili kasi Friday pa, busy pa ako, hindi pa ako basta-basta makaalis. Kasi pag Sabado, bukas pa rin ako. So pag Sabado, may tinapay ako niyan. Yun yung mga binibili ko tsaka pagkain. So most probably yung aking grocery ay Sunday. Mag-grocery ako niyan kasi alam mo yun, wala akong iniisip na oras. So parang wala din akong time limit sa pamimili. So kaya yan yung schedule ko tuwing uh, Sunday or rest day ko ng weekdays para hindi ako nagmamadali. Ayan, nagigets na si MommyTind's. Yung mga araw na hindi ako namimili ay sineset aside ko para dun sa mga ahente. Kasi may ahente tayo minsan, di ba? Paiba-iba yung kanilang schedule. Like for example, yung aking uh, delivery ng tubig, minsan Wednesday pumupunta, minsan naman Friday, minsan naman ay Sabado. So kapag wala kang naitabi dyan at biglang dumating si ahente na wala sa schedule at wala ka ng stock, so paano ka makakapamili kung wala kang naitabi na pera yung kita mo last week or yung kita mo kahapon the other day? So ganun yung style ni MommyTind's.
Kapag tuwing uh, umaalis naman ako, like Sunday, yung mga pinapamili ko ay hindi ko kayang bilhin kapag nandito ako sa tindahan. Nagigets nyo? Dito kasi sa tindahan, nakakapamili ako dito ng uh, dinideliver sa akin tong itlog, mga soft drinks, yung bigas, at yung mga kilo-kilo na mga oil at brown sugar. Pero tuwing umaalis ako, pumupunta ako sa palengke, ay yung mga binibili ko ay mga gamis, yung mga, ano pa ba, yung mga harina, yung mga hindi ko siya nabibili dito sa bahay, dito sa tindahan. So kapag pumupunta naman ako sa downtown, iba naman yung aking style. Hindi ako namimili ng mga harina na, hindi ako namimili ng mga yung pampalengke. Yung binibili ko naman yung mga laruan, yung mga school supplies, at last priority ko yung grocery. Kasi yung grocery, uh, nabibili ko kasi siya dito. So, nagigets niyo yung style ni MommyTind's na ganun yung sta- strategy ko para kahit papano ay nakukumpleto ko yung mga stocks ko. Pero mga katinders, depende rin kasi yan sa inyo. Meron kasi tayo mga kasari-sari store owner na once a week lang kung namimili. May kakilala ako na every Sunday siya nagre-rest, every Sunday siya nagko-close. So, yun yung time niya na mamimili siya lahat yung mga kulang. Like yung palengke, yung grocery, basta lahat-lahat. Kasi once a week lang nga lang siyang bumibili. And then, meron din akong kakilala na everyday rin. Kung ano yung wala, yun talagang pinapamili niya. So, yung sa akin, yun na nga, schedule ako. At ako lang naman isa sa store, no? Kasi pag nagko-close ako at namimili ako at close talaga yung store ko. So, kailangan ko siyang i-balance. Ayan, kailangan ko siya i-balance para kahit papano ay, kumbaga sa Bisaya pa, napuporma, nakakaporma yung mga stocks ko. Hindi ako yung, uh, may mga kulang, pero kahit papano meron naman akong maibigay kay customer na yung mga pangangailangan din nila. So, ganun lang. So, ngayon, tinda-tinda, Sabado, tinda-tinda ako. Pag Sunday, palengke ako. Kasi wala na akong mga limonsito, wala na akong uling. So, wala na ako yung, ano pa bang wala ako? Uh, yung mga gamis. So, focus ako doon. Pag weekdays naman, so nakakaipon ako ng Monday, Tuesday, Wednesday. So, pag Thursday, gugora naman ako dyan sa downtown. At mga toys naman, at mga candies yung pinapamili. So, ganun lang. Ganun lang yung style ni MommyTind's para kahit papano ay nabibili ko pa rin lahat. Kahit paunti-unti, okay? So, tatapusin ko muna tong aking pagkakape at late na. <laughs> Magsisinangag na si MommyTind's at dami naming kanin kagabi, no? So, ngayon, may pasok pa yung mga anak ko. So, busy-busy pa ako at pag uh, tapos ko asikaso dito sa bahay ay mag-open ako ng tindahan. Okay? So, bye mga katinders. Thank you for watching. Good morning. Happy selling sa ating lahat. Bye-bye!